Ayun po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay mag uh, titingin uli din ng mga sili. Ang taas po ngayon ng farm gate. Oh. Napakaganda ngayon ng farm gate ng sili. Ay dari yung ating labuyo uli. Dami oh. Walang diyo yan oh. Pero gagabihin tayo. Pagkadami sili oh. Walang diyo kapal oh. Ay ayos aray oh. Sa sunod na araw pala rin ating babanatan. Hapon po tayo ay. Ang dami. Oh. Yan oh. Yung pa sa kabila oh. Yari ari sa akin. Tayo po yung magagahulaan sa oras at lilibutin pa natin. Ngayon, ang uunahin natin ay mamamako tayo ng pangulam. Pero aring sili, baka po schedule na rin natin. Oh. Yan, oh, dami. Oh. Yan oh. Kukuha lang tayo ng ilang pang sarili. Oh. Ari po panggamit. Dito ka sa kabilang side. Yari yan sa akin. Hunting po uli yan. Oh, noong nakaraan po'y ayos ay. Ito pa, o doon ka sa ibang punuan. Oh. Yan oh. Ang dami rin. Yan pa. Siguro po, iseset natin ang ibang araw yan ano. Gawa po ng katay magagahol po sa oras. Panalo. Ngayon po tayo manggugulay muna na rin ating ano, pang sariling gulay. Nakaskas na ata ng baha. Ba ito pala kaskas na ng baha. Oh. Hindi pa dito nakaka-recover. Sa ilog nakarecover na po. Sa Dumacaa River.
At saka po aring sili, pa-order po muna natin ano bago tayo mag-harvest po. Sayang baka biglang anong tawag dun? Harvest natin, wala tayong pa-order. Para ma-schedule po natin na mas maganda yan. Kadali tayo one kilo ah. Kahit kalahating kilo sa taas po naman ng farm gate, aabot. Yung kakabila pala tayo din eh. Ang dami pa ko. Pamalit po natin ara sa gulay. Oh. Talaga pong hindi ako makalimot ay basta lumusong ako sa area dito. Pako. Oh. Yeah, parang naka-mindset na po. At saka po ang kailangan-kailangan natin ngayon, palakasin natin ang immune system. Opo. At gawa ng dito po sa amin, yung minsan na may ulan mainit po ba? Minsan nakakaramdam tayo ng ano eh. Nung nababago po ba ang kondisyon, parang hindi pa natin ma-adapt kung tag-araw o tag ano. Nagsasanib po ba? Eh, eh, usong-uso ngayon ang mga ubo-ubo. Eh di ang kailangan po natin noon, palakasin ang immune system. Oh.
Parang ito babakante na ulit. Oh. Ari dati ay binakante, tapos ay ibinalik na uli sa dati. Yan nga naman. <clears throat> Ang ginagawa ko po naman, prutas po lagi ng prutas. Oh. Prutas at gulay. At saka yung ano ng katawan, halos sinusunod na po ba natin? Kumbaga kailangan mag magpahinga. Uh, Opo. Tayo po ay kumbaga lagi din nagtatrabaho pero nilalaanan din po natin ng pahinga. Hindi po naman totoong sagasang sagasa. At gawa po naman tayo naman, kumbaga ako po, nagtatrabaho, ay sanay na rin po naman yung katawan. Uhu. Yan po, kumbaga sineshare ko po ba sa inyo? Sanay na sanay na. Naay pa oh. Sususugin na natin. Di na ka tayo tumawid. Mm.
Yun, daan na pala rin ng kabayo. Diretso na po tayo nito palabasan. Hmm, paniki yun ah. Dito <laughs> nagtitira yung paniki. Nakita niyo po. May paniki. Ay, dini. Dini nga oh. Wala yung paniki yan. Dini nga ako nakapit. Oh, ang dami pinagkapitan ng kuko oh. Yan oh. Bat. Paniki. Dapat ako. Naay po, may gulay na po tayo. Tapos yung ating sili. Yeah. Schedule po natin ito pagkuha. Tapos magpa, ano din po tayo, mag, magpa-order po ba? Ayan, bigla po tayong napahinto, ano po. At gawa po ng magsha-shoutout po tayo para po naman makabawi-bawi po ba. Oh, matagal na rin ho tayong hindi nakaka-shoutout. Yan, shoutout po sa lahat. At saka po, ang masasabi ko po sa inyo, yung uh, sa panahon po ngayon, aba, marami hantik. Wala natapakan natin hantikan. Kumbaga yun nga po, kailangan palakasin ang immune system. Opo, ingat po ang lahat. Yeah, shout out po sa lahat. Nasaan gayon? Pasensya na po, ano. Shout out po natin si Prestoni Rubina. Yeah, shout out po. Watching from, shout out ka best friend, watching from Roxas, Isabela. Shout out po. Shout out po natin si Rasin Bin Hamin Mengo from Bulacan po. Shout out po. Shout out po natin si Lia Lailani Bautista watching from Lebanon. Shout out po. Shout out po natin si Ma'am Shirley Geyser. Shout out po.
Nasa na pati yun. Shout out po sa lahat. Nasaan pa ba yung ating ano? Mga naka, yun. Shout out po natin si Amelia Puerlo. Puelo. Watching from Parañaque. Shout out po natin si Leti Faustino. Shout out po. Shout out po natin si Edgar Tabilisma. Shout out po natin si Tatay Tony. Yan, shout out po sa lahat. Ano? Sino pa ba? Yan, pasensya na po sa mga hindi pa natin na shout out. Ano, sa next shout out po uli. Talaga pong naay nga. Gusto ko rin po kayo makakabawi po ba sa akin? Opo. At talaga namang ibig sabihin, uh, ito pong stage po ng pag, eh, pag-vlog natin, pag-episode, lagi pong nandiyan kayo. Opo, gusto ko po makabawi-bawi rin po. Yan, yun po, yun yung ating pang-araw-araw pa rin pong ginagawa. Opo. Sa pakilasa ko po naman ay kumbaga yung pa rin, kumbaga tumagal na tayo ng ganito katagal na panahon ay salamat po sa walang sawa pong panonood na yun yung ating sikulo po ng buhay dito sa Buhay Bukid po. Opo. Magluto, magharvest, magtanim. Opo, talaga pong yun po yung pinapakita po nating tunay na buhay. Salamat po sa tumanda na ako ng kagarne ay andyan pa rin po kayo. Shout out kay Tito Mario. Shout out kay De Vera family. Opo. Yan, salamat po. Tayo may gulay na. Sa next shout out po uli yung mga iba pa nating hindi na shout out. Ano po, pasensya na po. Yan, hanggang dito na lang po. Ingat po palagi. Happy happy lang po. Bye.